One of the option, no, yung sinabi ni Majority Floor Leader uh, Manix Dalipe, uh, pero mas maganda kung aprubahan ng Senado yung R B H six, no? Kasi uh, syempre, inaantay na rin namin sila. Kasasabi lang nga ni, ano, ni D S Suarez, no, na ma-approve, uh, aprubahan ng House sa Wednesday yung R B H seven. So mas maganda pa rin na aprubahan ng Senate yung kanilang uh, version ng R B H six, no? Uh, excited na lahat ng tao, marami na nag-aantay. At uh, sana makita nila yung sense of urgency na sana bilisan nila yung pagpasa. Uh, kasi uh, trabaho ng bawat Pilipino ang pinag-uusapan dito, no? Yung pagpasok ng mga negosyante uh, para makapagbigay ng ano ng trabaho sa ating mga kababayan. So sana uh, kunin ng Senado yung oras ngayong uh, Holy Week para naman mapag-isipan nila at, at sana naman ano yung maramdaman nila yung konsensya dahil talagang kailangan-kailangan na ito ng bawat Pilipino.